Yung isa nga sa mga customer namin na lagi ngang nandito, pag nakikita nga ni Jinea yon, tinatawag nga niya ako.
Ko.
Sabi nga niya sa akin, Tita Nena, andyan na nga yung anak-anakan mo. Lahat nga ng mga estudyante nga na pabalik-balik nga dito, kilala ko na nga yung mga pangalan nga nila. Parang pagkatapos nga ng klase nga nila, dito na nga sila dumidiretso sa store.
Parang
Kasi around twelve to one, nandito na nga yan sila. Yung iba nga dyan, akala ko nga magkakaparehas nga sila ng school kasi nga kapag andito nga sila sa store, pag nagpapang-abutan nga sila, yun, nag-uusap-usap nga sila. Kaya nagtanong nga din ako sa kanila kung iisa nga lang nga yung pinapasukan nga nila.
kaya
Sabi nga nila hindi magkakakilala lang siguro sila dahil nga dito sila nakatira sa may bayanan.
magkakakilala
Yung mga estudyante nga namin customer, iniisa-isa talaga nilang tikman yung nasa menu nga namin. Very thankful nga ako sa mga estudyante nga na to kasi nga kapag ka nakukuha na nga nila yung mga pagkain nga nila, bago nga sila kumain, pipicturean nila, bibidyuhan.
la
Minsan nga narinig ko pa nga sila na nagsasalita na dito lang yan sa N S P Biryani, dito lang yan sa Coffee Bee. Kaya dumadami na rin yung mga estudyante pumupunta nga dito na galing pa nga ng mga iba't ibang school.
K B
At ang laking tulong talaga nung ginagawa nga nila para nga sa store namin.
at
Then isingit ko na rin nga dito sa voice over ko na to yung mga attitude ng mga Japanese na ina-apply nga namin dito sa store.
then
Kasi hindi naman kasi talaga lahat perfect.
Kasi
Meron ka talagang mai encounter na mga customer na hindi nila gusto yung kinakain mo at ipaparinig pa talaga nila. Yung mga ganitong scenario naman, natural naman talaga to, hindi to mawawala.
yun
Kasi opinion nga nila yan at iba-iba nga naman tayo ng panlasa. Kung para sa isa o dalawang tao na hindi sila nasasarapan, syempre dun pa rin tayo maniwala sa mas maraming nasasarap.
sa
At hindi nga lang ngayon, meron pa nga kaming customer na mga nai-encounter dito na self-service nga dito nga sa store namin.
pan
Kaya kapag ka ibibigay na nga yung mga order, order nila, kailangan nga nilang lumapit sa mga counter. So yun, may mga na-encounter din kami na gusto talaga nila isi-serve din sa kanila yung pagkain.
ter
So yun nga, pagka ganun nga yung mga customer namin, nagiging magiliw pa rin kami, hindi kami pwedeng magsungit. Kapag kalalabas nga sila dito sa store, hindi rin namin sila pwedeng hindi nga pansinin. Talagang sasabihan pa namin sila na maraming salamat po sa pagpunta at ingat po kayo pa uwi. So yun nga yung ugali nga ng mga Japanese na maging magiliw ka nga sa mga customer.
we
Kapag papasok ka nga at lalabas ka nga ng store or kahit na anong establishment pa yan, talagang babatiin ka nila.
customer
Yun lang, naikwento ko lang din.
la
Mas maganda pa rin kasi talagang mag-spread tayo ng positive vibe kaysa pumatol tayo sa mga negative thinking ng ibang tao. Na imbis na sila nga lang nga yung may problema, kung pati ikaw ay papatol sa pagka-negative nga nila, masisira lang din talaga yung araw mo. Yun nga, mabalik na nga tayo sa kaganapan nga dito sa store. Nung umaga nga, siguro bandang mga one P M, meron nga ditong nanay na pumunta kasi nga naiwan yung gamit nga nung anak niya, mga importanteng bagay pa naman yung nakalagay doon. Dito nga nila sa store hinanap kasi dito daw nga huling pumunta nga yung anak niya bago nga nawala.
Doon
So yun nga, nakuha naman nila ng walang bawas at wala ring dagdag.
wala.
Pag dito nga naiwan sa store, wala naman kayong magiging problema. Talagang mababalik nga yan sa inyo.
Ma.
Ultimo nga ang SIM card na nahulog nga dito, iniligpit pa nga namin.
Kasi
Kasi baka sakaling ang may maghanap pa, pero hanggang ngayon nandito pa rin nga at nakadisplay dun sa may suko nga na may kagat nga ng isda.
os
Andun na nga lang nga namin siya dinisplay para kung sakaling nga may maghanap. Kunin na nga lang nga din nga niya.
kunap
Kinagabihan naman, busy pa rin nga kami. Yung pamangkin ko nga na si Hazel, dumaan nga siya dito, may mga kasama nga siyang kaibigan. Naging favorite na nga nung pamangkin ko nga na yun na kumain nga ng biryani kasi kapag ka nagkikrave nga siya, pumupunta lang nga siya dito.
gan to
Kinagabihan nga sila Yuan nga, pumunta nga ulit nga sila dito para nga kumain ng hapunan. As usual nga, kasama nga niya yung mga kaibigan nga niya. Halos araw-araw na nga silang nandito sa counter at nabibidyuhan, nagkakahiyaan pa kapag ka tinatapatan nga sila ng camera.
nya
Lahat nga yan sila mga kilala ko na kahit nga sa pangalan din. Si Yuan nga, halos nga lahat ng nasa menu nga namin natikman na nga niya.
sila nya
Itong time nga na to, nag-chicken popper nga siya. Then si Van naman, favorite naman nito yung shawarma namin. Kaya ko nga nasasabing favorite niya kasi may ilang beses na rin kasi siya nakabili nga ng shawarma.
kaya min
One, one, natakpan mo na siya oh. Si Ken. Sophia, hello. <laughs> Bago nga kami mag-close, yung customer namin na mahilig kumain nga ng beef at saka chicken biryani, dumaan nga sila dito para nga maghapunan. May kasama pa ngang burger yan kapag ka kumakain nga sila dito.
Wanted yan dito.
Oo, oh, wanted kayo dito. Tingnan mo. <laughs> Sige, ingat kayo ha. Bye-bye. Ingat.
Bye daw.
Itong time nga na to, kung ano-ano nga yung mga kinain nga namin, kaya gabi na rin kami nakapaghapunan, chicken popper na nga yung kinain nga namin. Para sa hapunan, si Jinea kasi lagi nga siya nagkikrave kapag ka nagsiserve nga siya nito.
Para
Kung dati nga chicken pastil yung cravings nga niya, napalitan na nga siya ng chicken popper.
to per
Pasarado na nga kami nung time nga na to, si Geraldine nga at saka si Jinea, nagpalit na nga sila ng damit nga nila. Then si Geraldine naman nakauwi na nga, si Jinea dito nga din siya natutulog sa store kasama ko.
la
Nung pasarado na nga kami, meron nga customer na isang pumasok at nag-take out nga sila ng burger.
ko nga.
Lahat nga ng klase nga ng burger namin, binili nga nila. Hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!